Magandang umaga, kaibigan ko. May itatanong lang ako sa iyo. Nagsimula ka na ba ng araw mo sa isang mainit na mangkok ng oatmeal, iniisip na may ginagawa kang mabuti para sa iyong katawan? Hindi ka nag-iisa. Ang oatmeal ay pinuri na sa loob ng maraming dekada bilang isa sa pinakamalusog na almusal. Ito ay puno ng fiber, nakakatulong na pababain ang cholesterol, at nagpapasidhi ng iyong pagkabusog. Nakakaginhawa, pamilyar, at hindi mabigat sa tiyan para sa marami sa atin, lalo na habang tayo ay tumatanda. Iyan ay parang perpektong paraan para simulan ang araw. Ngunit paano kung sasabihin ko sa iyo na ang oatmeal, kapag kinakain kasama ng mga maling pagkain, ay maaaring magdulot ng higit na pinsala kaysa sa kabutihan? Paano kung ang isang bagay na ginagawa mo sa loob ng maraming taon ay tahimik na nagpapataas ng iyong blood sugar, naglalagay ng stress sa iyong puso, at nakakaapekto pa sa iyong memorya sa paglipas ng panahon? Ngayon, pag-uusapan natin ang tatlong karaniwang pagkain na hindi namamalayan ng maraming tao na higit sa 60 taong gulang na isinasama sa oatmeal tuwing umaga. Ito ay mga pang-araw-araw na bagay, mga bagay na malamang na mayroon ka sa iyong kusina ngayon. At kahit na ang bawat isa ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala sa kanyang sarili, kapag hinaluan sa oatmeal, maaari silang lumikha ng isang kombinasyon na gumagana laban sa iyong kalusugan sa halip na suportahan ito. Kung mahalaga sa iyo ang iyong enerhiya, ang iyong puso, ang iyong blood sugar, at maging ang iyong kalusugan ng utak, kung gayon ito ay isang pag-uusap na hindi mo gustong palampasin. Ating talakayin ito ng magkasama. Bakit naging the golden child ang oatmeal? Bago natin pag-usapan ang tatlong pagkain na hindi mo dapat isama sa oatmeal, maglaan tayo ng ilang sandali upang maunawaan kung bakit ang oatmeal ay nagkaroon ng ganitong magandang reputasyon. Sa loob ng maraming taon, inirerekomenda ng mga doktor, nutrisyonista, at eksperto sa kalusugan ang oatmeal bilang isa sa mga pinakamahusay na pagpipilian para sa almusal at may magandang dahilan. Ang oatmeal ay mayaman sa isang espesyal na uri ng fiber na tinatawag na soluble fiber, lalo na ang isang bagay na tinatawag na beta-glucan. Ang uri ng fiber na ito ay nakakatulong na pababain ang masamang antas ng cholesterol, sumusuporta sa kalusugan ng puso, at nagpapabuti sa panunaw. Para sa mga taong higit sa 60 taong gulang, ito mismo ang mga uri ng benepisyo na gusto natin mula sa ating pagkain. Kilala rin ang oatmeal sa pagtulong na patatagin ang blood sugar. Mas mabagal itong natutunaw kaysa sa matatamis na cereal o puting tinapay, kaya hindi ito nagiging sanhi ng mabilis na pagtaas ng glucose. Nangangahulugan iyon na makakakuha ka ng tuloy-tuloy na daloy ng enerhiya sa halip na biglaang pagbagsak. Maraming senior ang pinahahalagahan iyan dahil nakakatulong ito sa kanila na makaramdam ng pagkabusog ng mas matagal at iniiwasan ang nakakapagod at nanginginig na pakiramdam sa kalagitnaan ng umaga.
At huwag nating kalimutan kung gaano nakakaginhawa ang oatmeal. Ito ay mainit, malambot, at madaling matunaw para sa mga may sensitibong tiyan o mas kaunting ngipin kaysa dati. Ang oatmeal ay banayad at pamilyar. Maaari mo itong gawing matamis o malasa, makapal o manipis, plain o may rekado. Ito ay isang napaka-flexible na pagkain. Kaya, ang oatmeal ay maaaring maging bahagi ng isang malusog na almusal. Ang problema ay hindi ang oatmeal mismo. Ang problema ay kung ano ang kinakain natin kasama nito, dahil ang oatmeal ay gumagana tulad ng isang espongha. Sinasagap nito ang mga lasa, nutrients, at kahit na ang mga epekto ng iba pang mga pagkaing inihahalo mo dito. Kaya narito ang tunay na tanong, ano ang inihahalo mo sa iyong oatmeal, at iyon ba ang dahilan kung bakit hindi ka nakakaramdam ng gaan gaya ng nararapat sa iyong almusal? Tingnan nating mabuti. Isa, fruit juice, lalo na orange juice. Simulan natin sa unang pagkain na hindi mo dapat isama sa oatmeal, fruit juice. Kahit orange juice. Alam ko kung ano ang iniisip mo, ngunit ang orange juice ay puno ng bitamina, tama ba? Mayroon itong bitamina K, ito ay bahagi ng isang malusog na almusal. Iyan ang sinabi sa atin sa loob ng maraming dekada. Ngunit narito ang katotohanan, ang fruit juice ay hindi katulad ng prutas. Kapag kumain ka ng isang buong orange, ang iyong katawan ay hindi lamang nakakakuha ng juice, kundi pati na rin ang fiber. Ang fiber na iyon ay nakakatulong na pabagalin kung gaano kabilis ang natural na asukal mula sa prutas na pumapasok sa iyong daluyan ng dugo. Ngunit kapag uminom ka ng fruit juice, lahat ng nakakatulong na fiber na iyon ay nawala. Ang natitira sa iyo ay isang puro na dosis ng asukal sa likidong anyo. Sa katunayan, ang isang baso ng orange juice ay maaaring may kasing dami ng asukal tulad ng isang lata ng soda. At kapag isinama mo iyan sa carbohydrates sa oatmeal, maaari itong magdulot ng malaking pagtaas sa iyong blood sugar. Ngayon, para sa isang tao sa kanilang 20, ang pagtaas na iyon ay maaaring hindi mukhang malaking bagay. Ngunit para sa atin na higit sa 60 taong gulang, ang ating mga katawan ay mas sensitibo. Ang mga pagtaas na tulad nito ay maaaring humantong sa pagbagsak ng enerhiya at pagtaas ng pamamaga, at sa paglipas ng panahon, maging ang insulin resistance. Nangangahulugan iyon na ang iyong mga cells ay huminto sa pagtugon sa insulin sa paraang dapat nilang gawin, at ang iyong katawan ay kailangang magtrabaho ng mas mahirap upang iproseso ang asukal. Naglalagay ito ng stress sa iyong pancreas, iyong puso, at maging sa iyong utak.
At kung ikaw ay isang taong na-diagnose na may prediabetes, type 2 diabetes, o high blood pressure, kung gayon ang kombinasyong ito, oatmeal plus fruit juice, ay maaaring tahimik na gumagana laban sa iyong mga layunin sa kalusugan tuwing umaga. Narito ang bahagi na hindi napagtanto ng karamihan sa mga tao: ang iyong almusal ay maaaring pakiramdam magaan at malusog, ngunit sa loob ng iyong katawan, maaari itong mag-trigger ng mga problema na sinusubukan mong iwasan: pagkapagod, pagtaas ng timbang sa paligid ng tiyan, brain fog, o pagbabago ng mood sa bandang hapon. Kaya ano ang dapat mong inumin kasama ng oatmeal sa halip? Ang pinakamahusay na pagpipilian ay tubig, herbal tea, o maging ang black coffee na walang asukal. Kung talagang gusto mo ng isang bagay na fruity, pumili ng mga buong prutas tulad ng berries o hiwa ng mansanas. Nagbibigay pa rin sila sa iyo ng lasa at nutrients, ngunit may fiber na kailangan ng iyong katawan upang pangasiwaan ang mga natural na asukal sa tamang paraan. Tandaan, ang oatmeal ay hindi ang kaaway. Ang orange juice ay hindi rin ang kaaway. Ngunit magkasama, hindi sila ang malusog na tambalan na pinaniwalaan natin noon. 2. Flavored yogurt o sweetened milk. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang pagkain na hindi mo dapat isama sa oatmeal: flavored yogurt o sweetened milk. Maraming tao, lalo na ang mga senior, ang nasisiyahang magdagdag ng isang kutsara ng vanilla yogurt o magbuhos ng ilang sweetened almond milk upang gawing mas malasa at creamy ang kanilang oatmeal. Nakakaginhawa, masarap at mukhang isang malusog na pagpipilian, tama ba? Ngunit narito ang hindi napagtanto ng karamihan sa mga tao: ang mga flavored yogurt, tulad ng vanilla, strawberry, o blueberry, ay madalas na naglalaman ng dagdag na asukal. Sa katunayan, ang isang serving ng flavored yogurt ay maaaring magkaroon sa pagitan ng 12 at 20 gramo ng asukal. Iyon ay katumbas ng halos 3 hanggang 5 kutsarita ng asukal sa isang maliit na tasa lamang. Ngayon, isipin mo iyan sandali. Mayroon ka ng isang mangkok ng oatmeal na isang carbohydrate. Nangangahulugan iyon na ang iyong katawan ay nakakakuha ng natural na pagtaas sa blood sugar. Ngunit kapag inihalo mo ang sweetened yogurt o sugary milk, isinusumpa mo ang asukal sa ibabaw ng asukal, at tumutugon ang iyong katawan sa pamamagitan ng paggawa ng malaking halaga ng insulin upang pababain ang asukal na iyon. Sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa tinatawag ng mga doktor na chronic inflammation. Iyon ay kapag ang iyong katawan ay nasa isang patuloy na estado ng low-level stress. Maaari mo itong hindi maramdaman kaagad, ngunit lumalabas ito sa maliliit na paraan, tulad ng pananakit ng kasukasuan, brain fog, mahinang pagtulog, at maging ang problema sa pagbaba ng timbang sa paligid ng gitnang bahagi. At para sa mga nakatatanda, ang pamamaga na iyon ay maaaring maging partikular na mapanganib. Pinapataas nito ang panganib ng sakit sa puso, pagkawala ng memorya, at maging ang ilang uri ng cancer. Ngayon, maaaring nagtataka ka, paano ang tungkol sa mga plant-based milk?
Almond milk, oat milk, soy milk. Ang mga iyon ay mukhang malusog, tama ba? At maaari silang maging malusog, ngunit kung hindi matamis lamang. Maraming mga brand ng plant-based milk ang nagdaragdag ng asukal, flavors, at maging ang thickeners na hindi kailangan ng iyong katawan. Ang ilan sa kanila ay lasang milkshake, hindi gatas. Kaya ano ang maaari mong gawin sa halip? Subukang ihalo ang iyong oatmeal sa plain, unsweetened Greek yogurt. Ito ay mayaman sa protein, mababa sa asukal, at nakakatulong sa iyo na makaramdam ng pagkabusog ng mas matagal. O gumamit ng unsweetened almond milk o kahit isang splash ng regular na gatas kung gumagana ito para sa iyong panunaw. Ang susi ay upang panatilihing balanse ang iyong almusal, hindi labis na karga sa mga nakatagong asukal na gumagana laban sa iyong mga layunin sa kalusugan. Dahil narito ang katotohanan, ang pagkain ng oatmeal na may flavored yogurt ay maaaring pakiramdam na inaalagaan mo ang iyong sarili, ngunit ang talagang ginagawa mo ay binibigyan ang iyong katawan ng isang sugar bomb sa unang bagay sa umaga. At iyon ay hindi ang uri ng enerhiya na kailangan ng iyong katawan upang umunlad. 3. Processed breakfast meats, tulad ng bacon o sausage. At ngayon, dumating tayo sa ikatlong pagkain na dapat mong iwasan na isama sa oatmeal, processed breakfast meats, lalo na ang bacon at sausage. Alam ko, para sa marami sa atin, ang bacon ay nagbabalik ng mga alaala ng mga linggo ng umaga kasama ang pamilya. Ang amoy na pumupuno sa kusina. Ang isang hiwa o dalawa sa gilid ng iyong plato ay nagpapadama sa lahat ng kumpleto. At ang sausage, ito ay masarap, masarap at nagpapadama sa almusal na mas nakakabusog. Ngunit narito ang bagay, ang bacon at sausage ay tinatawag nating processed meats. Nangangahulugan iyon na sila ay cured, salted, at preserved sa mga kemikal upang tumagal ng mas matagal at maging mas masarap. Karamihan sa mga karne na ito ay naglalaman ng nitrates, labis na sodium, at iba pang additives na maaaring magdulot ng pamamaga sa katawan, lalo na habang tayo ay tumatanda. Ngayon, iniisip ng ilang tao, kung isasama ko ang oatmeal sa bacon, nakukuha ko ang best of both worlds, fiber mula sa oats at protein mula sa karne. Mukhang isang balanseng pagkain, tama ba? Ngunit kapag ang iyong almusal ay may kasamang parehong high carbohydrates at high sodium processed meat, nakakakuha ang iyong katawan ng isang mixed message. Ang carbs sa oatmeal ay nagpapataas ng iyong blood sugar ng dahan-dahan, ngunit ang mga kemikal sa bacon at sausage ay maaaring magpataas ng iyong blood pressure, pilitin ang iyong mga arteries, at palalain ang pamamaga sa iyong puso at utak. Ang kombinasyong ito ay maaaring maging partikular na mapanganib para sa mga senior.
Ang mataas na sodium at processed meats ay maaaring magdulot ng fluid retention, pamamaga, at maging ang paghingal sa mga may problema sa puso. At kapag kinakain mo ang mga karne na ito sa umaga, nakikitungo ang iyong katawan sa mga epekto sa buong araw, mas mataas na blood pressure, mas mababang enerhiya, at mas maraming stress sa iyong cardiovascular system. Dagdag pa, maraming breakfast sausages ang naglalaman din ng mga nakatagong asukal, lalo na ang mga prepackaged. Nangangahulugan iyon na maaari kang magdagdag ng parehong asin at asukal sa isang pagkain na akala mo ay malusog. Kaya ano ang maaari mong gawin sa halip? Kung gusto mong magdagdag ng protein sa iyong oatmeal, subukan ang isang dakot ng tinadtad na nuts, tulad ng walnuts o almonds. Puno sila ng malusog na fats at hindi nagpapataas ng iyong blood pressure. Maaari ka ring maghalo ng isang kutsara ng natural peanut butter, siguraduhin hindi ito matamis. O para sa isang bagay na masarap, subukan ang isang pinakuluang itlog sa gilid. Nagbibigay ito sa iyo ng pakiramdam ng pagkabusog at kasiyahan ng walang lahat ng mga nakatagong panganib. Tandaan, hindi ito tungkol sa pag-alis ng lahat ng mga pagkaing gusto mo. Ito ay tungkol sa pag-aaral kung paano gumagana ang mga pagkaing iyon sa loob ng iyong katawan, lalo na ngayon na ang iyong kalusugan ay mas mahalaga kaysa dati. Nararapat kang makaramdam ng iyong pinakamahusay, hindi lamang para sa ngayon, kundi para sa lahat ng mga darating na taon. Ano ang dapat mong kainin kasama ng oatmeal? Ngayon na napag-usapan natin ang mga pagkaing dapat mong iwasan na isama sa oatmeal, ilipat natin ang ating focus sa isang bagay na mas nakapagpapasigla. Kung ano ang dapat mong kainin kasama ng oatmeal upang gawin itong mas mahusay para sa iyong katawan at sa iyong kalusugan. Dahil ang oatmeal sa kanyang sarili ay hindi ang problema. Sa katunayan, kapag inihanda sa tamang paraan at isinama sa tamang ingredients, ang oatmeal ay maaaring maging isa sa mga pinakanakapagpapalusog na pagkain na ibinibigay mo sa iyong sarili araw-araw. Isa, berries, isang natural na boost para sa puso at utak. Pagdating sa mga pagkaing nagpares ng maganda sa oatmeal, kapwa sa lasa at sa mga benepisyo sa kalusugan, kakaunti ang nakakatulad sa berries. Pinag-uusapan ko ang tungkol sa blueberries, raspberries, strawberries, at blackberries. Ang mga maliliit na prutas na ito ay maaaring mukhang simple, ngunit puno sila ng makapangyarihang nutrients na maaaring gumawa ng mga himala para sa iyong katawan, lalo na habang ikaw ay tumatanda. Simulan natin sa mga basics. Ang berries ay puno ng isang bagay na tinatawag na antioxidants. Ito ay mga natural na compounds na nagpoprotekta sa iyong mga cells mula sa pinsala. Isipin sila bilang maliit na shields na lumalaban sa mga nakakapinsalang epekto ng stress, polusyon, at pagtanda sa loob ng iyong katawan. At para sa mga nakatatanda, ang proteksyong ito ay napakahalaga dahil sa paglipas ng panahon, ang ating mga katawan ay natural na bumabagal sa kung paano sila nag-aayos at nagtatanggol sa kanilang sarili.
Ang berries ay nagbibigay sa atin ng dagdag na tulong sa prosesong iyon. Isa sa mga pinakakahangahangang antioxidant sa berries ay tinatawag na anthocyanin. Ito ang nagbibigay sa berries ng kanilang rich blue, red, at purple colors. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang anthocyanins ay maaaring makatulong na mapabuti ang memorya, mabawasan ang pamamaga, at maging ang suporta sa kalusugan ng puso. Iminumungkahi ng ilang pananaliksik na ang mga taong kumakain ng berries ng regular ay maaaring magkaroon ng mas mababang panganib na magkaroon ng Alzheimer's disease o iba pang uri ng cognitive decline. Nangangahulugan iyon na ang isang mangkok ng oatmeal na may blueberries ay hindi lamang masarap, kundi pinapakain din nito ang iyong utak sa pinakamahusay na paraan. At huwag nating kalimutan ang tungkol sa fiber. Hindi tulad ng fruit juice na nag-aalis ng fiber at nag-iiwan ng halos asukal, ang berries ay nagbibigay sa iyo ng natural na tamis plus ang fiber na kailangan ng iyong katawan upang matunaw ito ng dahan-dahan at tuloy-tuloy. Nakakatulong iyan na maiwasan ang pagtaas ng blood sugar, na maaaring maging partikular na nakakatulong para sa mga taong may diabetes o prediabetes. Nakakatulong din ito sa iyo na makaramdam ng pagkabusog ng mas matagal, sumusuporta sa panunaw, at tumutulong na pababain ang masamang cholesterol sa paglipas ng panahon. Ang berries ay banayad din sa tiyan, madaling nguyain at mababa sa calories. Ginagawa silang perpekto para sa mga nakatatanda na gustong kumain ng isang bagay na magaan, natural, at nakakapresko sa umaga. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangan ng malaking halaga. Ang kalahating tasa lamang ng sariwa o frozen berries sa ibabaw ng iyong oatmeal ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Kaya sa susunod na kumuha ka ng mangkok ng oats, subukang magdagdag ng isang dakot ng blueberries o hiwa ng strawberries. Ito ay isang simpleng act of care, tulad ng pagbibigay sa iyong puso at utak ng isang banayad at mapagmahal na boost para simulan ang araw. 2. Chia seeds, walnuts, at ang kapangyarihan ng healthy fats. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa isang bagay na hindi nakakakuha ng sapat na pansin, malusog na fats. Sa isang mundo na gumugol ng maraming taon na kinatatakutan ang anumang bagay na may salitang key fat, maraming tao ang nag-aatubiling magdagdag nito sa kanilang almusal. Ngunit ang katotohanan ay kailangan ng iyong katawan ang fat, lalo na ang tamang uri. At kapag pinagsama mo ang oatmeal sa malusog na fats, tulad ng chia seeds o walnuts, binabago mo ang isang simpleng mangkok ng oats sa isang pangmatagalang mapagkukunan ng enerhiya at proteksyon para sa iyong puso, utak, at joints. Simulan natin sa chia seeds. Ang maliliit na buto na ito ay maaaring mukhang hindi mahalaga, ngunit puno sila ng nutrisyon.
Ang isang kutsara lamang ng chia seeds ay nagbibigay sa iyo ng fiber, protein, at isang malaking halaga ng omega-3 fatty acids. Ang omega-3 E ay mahahalagang fats na sumusuporta sa pag-andar ng utak, binabawasan ang pamamaga, at nagtataguyod ng kalusugan ng puso. Makakatulong sila na pababain ang triglycerides, mapabuti ang sirkulasyon, at maging ang paggaan ng matigas na kasukasuan, isang bagay na kailangang harapin ng marami sa atin na higit sa 60 taong gulang araw-araw. Ang chia seeds ay mahusay din para sa panunaw. Kapag inihalo mo ang mga ito sa mainit na oatmeal, sumasagap sila ng likido at bumubuo ng malambot na gel-like texture na madaling matunaw. Ang banayad na bulk na iyon ay nakakatulong na panatilihing regular ang iyong bowels, na maaaring maging isang malaking ginhawa habang bumabagal ang ating mga digestive system sa pagtanda. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa walnuts, nature's brain food. Ang walnuts ay mayaman sa plant-based omega-3 E, magnesium at antioxidants. Kilala sila sa pagsuporta sa memorya, pagtulong na mabawasan ang pagkabalisa, at maging ang proteksyon laban sa age-related cognitive decline. Kapag nagwiwisik ka ng tinadtad na walnuts sa ibabaw ng iyong oatmeal, hindi ka lamang nagdaragdag ng crunch, binibigyan mo rin ang iyong utak ng morning boost. Ang walnuts ay nagbibigay din ng protein at malusog na fats na nakakatulong na balansehin ang carbohydrates sa oats. Nangangahulugan iyon na ang iyong blood sugar ay nananatiling mas matatag, ang iyong enerhiya ay tumatagal ng mas matagal, at hindi ka gaanong magugutom muli sa loob ng isang oras. At kung wala kang walnuts, almonds, pecans, o maging ang isang kutsara ng natural peanut butter ay maaaring gawin ang trabaho. Siguraduhin pumili ng mga varieties na walang dagdag na asukal o hydrogenated oils. The closer to nature, the better. Narito ang isang bagay na mahalagang tandaan, ang fat ay hindi ang iyong kaaway. Ang tamang fats ay nagbibigay sa iyong katawan ng fuel na kailangan nito upang mag-ayos, mag-isip ng malinaw at manatiling malakas. Lalo na habang tayo ay tumatanda, kailangan nating pakainin ang ating mga utak at protektahan ang ating mga puso, at ang malusog na fats ay isang banayad at makapangyarihang paraan upang gawin iyon. Kaya sa susunod na maghanda ka ng oatmeal, subukang maghalo ng isang kutsara ng chia seeds o topping ito ng ilang walnuts. Magpapasalamat sa iyo ang iyong katawan sa mas mahusay na focus, mas maraming enerhiya, at mas payapa at matatag na simula sa iyong araw. 3. Cinnamon, ang spice na nagbabalanse sa blood sugar at nagpapaginhawa sa pamamaga. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa isa sa mga pinakasimple, ngunit pinakamakapangyarihang dagdag na maaari mong gawin sa iyong morning oatmeal, cinnamon. Hindi ito flashy. Hindi ito kumukuha ng espasyo sa iyong plato, ngunit ang mainit at mabangong spice na ito ay ginamit sa loob ng libu-libong taon, hindi lamang para sa lasa nito, kundi para sa mga katangian nito sa pagpapagaling.
At para sa mga nakatatanda, ang pagdaragdag ng cinnamon sa iyong almusal ay maaaring isa sa mga pinakamadaling health upgrades na ginagawa mo sa buong linggo. Ang cinnamon ay naglalaman ng makapangyarihang plant compounds, kabilang ang isa na tinatawag na cinnamaldehyde na nagbibigay dito ng natatanging aroma at nagdadala din ng anti-inflammatory at antioxidant benefits. Ano ang ibig sabihin niyan para sa iyo? Nangangahulugan iyon na ang bawat maliit na sprinkle ng cinnamon ay tumutulong sa iyong katawan na labanan ang pinsalang dulot ng pagtanda, stress, at chronic conditions. Ngunit kung ano ang ginagawang tunay na espesyal sa cinnamon, lalo na kapag pinagsama sa oatmeal, ay ang kakayahan nitong tumulong na i-regulate ang antas ng blood sugar. Ipinakita ng ilang studies na maaaring gawing mas tumutugon ang iyong mga cells sa insulin na tumutulong sa iyong katawan na iproseso ang asukal ng mas mahusay. Sa mas simpleng mga termino, tumutulong ang cinnamon na panatilihing matatag ang iyong blood sugar upang hindi mo maranasan ang pagbagsak at pagkasunog na pakiramdam isang oras pagkatapos ng almusal. Iyon ay napakahalaga para sa sinumang namamahala ng type 2 diabetes, prediabetes, o kahit na sinusubukang mapanatili ang malusog na antas ng enerhiya sa buong araw. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga katawan ay nagiging mas sensitibo sa asukal, at maging ang mga pagkaing dating madali nating nahahawakan ay maaaring magsimulang magdulot ng pagtaas. Ang cinnamon ay gumaganap tulad ng isang natural na stabilizer na ginagawang hindi lamang nakakaginhawa ang iyong oatmeal, kundi matalino rin. Ang isa pang kahanga-hangang bagay tungkol sa cinnamon ay na makakatulong ito sa iyo na bawasan ang dagdag na asukal nang hindi isinasakripisyo ang lasa. Ang touch of warmth at tamis na dala nito ay maaaring palitan ang pangangailangan para sa brown sugar, honey, o maple syrup sa iyong oatmeal. Para sa atin na nagbabantay sa ating sugar intake, iyon ay isang malaking panalo. Hindi mo kailangan ng marami. Ang 1 at 4 hanggang 1.5 kutsarita lamang ng ground cinnamon na hinalo sa iyong oats ay sapat na upang maihatid ang mga benepisyo. Maaari mo ring subukan ito sa hiwa ng mansanas o ilang raisins para sa isang natural na matamis na kombinasyon na pakiramdam na parang isang cozy treat. At narito ang isang bagay na magandang tandaan, ang cinnamon ay isang maliit na ugali na may malaking resulta. Sinusuportahan nito ang iyong puso, ang iyong blood sugar, ang iyong panunaw, at maging ang iyong utak. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na maaari itong makatulong na protektahan laban sa pagbaba ng memorya sa paglipas ng panahon, isang bagay na lubos nating pinahahalagahan. Kaya bukas ng umaga kapag ginawa mo ang iyong oatmeal, abutin ang cinnamon. Isipin ito hindi lamang bilang isang spice, kundi bilang isang regalo na ibinibigay mo sa iyong hinaharap na sarili, isang banayad at nagpapagaling na hakbang sa bawat pagkakataon.
Alam mo, madaling baliwalain ang isang bagay na kasing simple ng almusal. Nagigising tayo, dumaraan sa mga galaw, at kumakain tayo kung ano ang lagi nating kinakain dahil ito ay pamilyar, dahil ito ay madali, dahil naniniwala tayo na ito ay mabuti para sa atin. Ngunit ang katotohanan ay habang tayo ay tumatanda, ang ating mga katawan ay nagsisimulang magsalita ng mas malinaw. Sinasabi nila sa atin kung may mali, kung may labis o kulang. At ang mga pagpipilian na ginagawa natin sa umaga, nagtatakda sila ng tono para sa lahat ng darating pagkatapos. Ngayon, pinag-usapan natin ang tungkol sa oatmeal, hindi lamang bilang isang mainit na mangkok ng ginhawa, kundi bilang isang pundasyon, isang panimulang punto, isang paraan upang alagaan ang iyong puso, ang iyong isip, at ang iyong enerhiya. Tiningnan natin ang mga karaniwang pagkakamali na ginagawa ng mga tao, kung minsan nang hindi man lang namamalayan, at tinuklas natin ang ilang simple at makapangyarihang pagbabago, tulad ng pagdaragdag ng berries, chia seeds, o cinnamon, na maaaring gawing isang tunay na act of self-care ang iyong almusal. At narito ang pinakamahalagang bahagi, hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng magdamag. Ang tunay na kalusugan ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa kamalayan, tungkol sa maliliit at makabuluhang pagbabago na ginawa ng may intensyon. Iyan ang paraan kung paano tayo bumuo ng isang mas mahusay, mas malakas, at mas mapayapang buhay, isang maalalahaning pagpili sa bawat pagkakataon. Kung may nakita kang isang bagay sa video ngayon na nagpapaos sa iyo, nagpaisip sa iyo, o nakatulong sa iyo na makita ang iyong almusal sa isang bagong liwanag, kung gayon ako ay tunay na nagagalak na narito ka. Dahil ang channel na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkain, ito ay tungkol sa karunungan, ito ay tungkol sa pagpaparangal sa katawan na mayroon ka ngayon habang nagpapasalamat para sa paglalakbay na nagdala sa iyo dito. Kaya kung gusto mo ng higit pang mga pananaw na tulad nito, kung gusto mong patuloy na matuto, lumago, at alagaan ang iyong sarili ng may clarity at kumpiyansa, umaasa ako na mananatili kang konektado. Maaari mong pindutin ang subscribe button na iyon at maging ang pag-on sa maliit na bell upang hindi mo makaligtaan ang isang sandali. Ngunit mas mahalaga, umaasa ako na patuloy kang magpapakita para sa iyong sarili araw-araw sa malaki at maliit na paraan. Nararapat kang makaramdam ng maganda. Nararapat kang makaramdam ng malakas, at nararapat kang simulan ang iyong mga umaga ng may kapayapaan ng isip, alam na may ginagawa kang mabait para sa iyong katawan at kaluluwa. Salamat sa paglalaan ng oras na ito sa akin. Makikita kita sa susunod na video. Hanggang doon, alagaan mo ang iyong sarili ng mabuti. Karapat-dapat ka.